Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na kinahuhumalingan nyo at pilit nyong hinuhula ng Daho!
The Who!
Okay. Hashtag please.
Aba, in fairness, di ako una.
Ay, ako ba yan? Unang-una naman ako.
Makarelax muna.
Ito na nga yun, mga Marites.
Muna, oh.
Layogenic. Di ba?
Babae, lalaki?
Babae yan.
Oh, toroy.
Aspiring. Pero napapanood na rin. Minor, minor roles lang. Pero pag malayo siya, ang ganda-ganda ng babae, di ba?
Mm-mm.
Ang kinis.
Mm-hmm.
Ganon. Pero kapag nalapitan mo, di ba papalapit, papalapit, pangit, di ba?
Kaya, pagpala pala ako, tsaka na.
Ay, grabe naman sa pangit.
Oo.
Baka nagbabagong anyo lang.
Kaya Layogenic.
Sabi sa pangit.
Sobra.
Oo. Kumbaga hindi makinis, tapos yung mukha parang majonda.
Oo. Ayoko nga.
May ganon, di ba? Maraming ganon, di ba? Yung <laughs> ano, ako yun?
Mm.
<laughs> Parang naka-identify. <laughs> Hindi. O yun na nga, kumbaga, pero mabenta pa rin siya. Nakukuha naman, nabibigyan ng project. Pero pag unang tingin mo, pag nasa screen na, may ganon, di ba? Maganda kasi skin, photogenic, ano, di ba? Ito yung aspiring female star na to. Kumbaga, oh, baguhan lang to.
Baguhan.
Hindi man, may, pero nakakagawa naman, ano na.
Talented naman.
Oh, talented naman. Pero Layogenic, malayo lang siya maganda. Pero pag ano, papalapit, papalapit, pangit.
Glue!
Ayun na nga, napapanood nga siya.
Ang dami napapanood saan?
Oo, di ba? Sa TV. Oh, wala pang pelikula, baguhan nga kasi.
Malay ko kung influencer ba yan?
Oh, produkto siya ng ano, hindi influencer, basta
Ng produkto ng
produkto na, hindi ba siyang, hindi siya produkto ng reality, basta pick up siya na isang malaking agency, ganon.
Reality. Ko alam.
Oo, basta kilala mo siya, favorite yun ni Jai, oo.
Wala ko alam. Hindi ko alam.
Diba? Ay, hindi ba iba yung dalawa, di ba yung ano? Di ba dalawa silang may mga yung parang yung maka ano, basta yung sabi nung yun ba yun?
Eh, ewan ko. Hindi ko alam.
Tama ba yun?
Bala ka.
Okay, yun lang po maano. Basta ito ano, sino man birthday ko? Ay, yung birthday, sino man birthday? Birthday ko pala next week, di ba?
<laughs> Oy, pati mo sina Eugene Asis, Salvi Asis, Direk Joel Lamangan.
Virgin Asis, happy birthday. Oh, Joel Lamangan, sino pa ba?
Sino pa ba mga birthday?
Si Eileen Domingo.
Ayan! Ah, oo.
Ka-birthday ko po yan. Tsaka si Senator Bong Revilla on
Eileen. Oh,
Yes, on
Monday, September
Sembong.
Monday.
25.
Okay.
Diba? Okay. Tsaka ang Freedom Society.
Birthday din.
Oh, may birthday. Ako lang. Ako yun.
<laughs>
sino yan?
Diba? Ah, basta malalaman sa birthday ko.
<laughs> Antayin
Ah.
Okay.
May reveal.
sa birthday.
<laughs> May cast reveal.
Ay.
Oh, yan na.
Okay.
Eto na.
Na,
Hashtag BantaySalakay.
Ay.
Kundo.
Oo.
oh, parang lumang-lumang pelikula.
Pero ito, bagong-bagong chika ito.
Oo.
Ano ba, ano
At totoo, no?
At totoo, nangyari, hindi gawa-gawa.
Ay, ba't wala namang gawa-gawa dito ah?
Totoo naman.
Oh, di ba?
Kasi ito medyo, ano na naman to, I'm sure trending.
Ay.
Sino itong model actress na hindi naman dumating sa punto na itong si model actress ay talagang nabigyan ng halos sunod-sunod na proyekto, naging
BJ model actress?
Dati.
matunog din yung pangalan niya. Pero ngayon, sapat-sapat na lang. Oo, parang
one of those na lang?
pwede, nai-invite-invite na lang siya sa mga alta-alta events, yung mga ganon-ganon.
Aha.
Tapos, may kapatid din ito eh, na nag-artista din. Oo, na model actor naman.
Si Okay.
Oo.
Ah, model actress, model actor.
So, ayan, eto na ang kwento. Etong si girl na tinutukoy natin dito sa ating hashtag BantaySalakay, eh meron siyang parang kung makikita nyo sa mga posting nung isang babaeng involved pa dun sa kwento na
Mm.
Tatlo sila.
kilala din, na parang mare-mare yung treatment niya, yung parang beshi-beshi sila, yung talagang sa mga comments, sa mga posting ni girl, talagang comment siya na, ay, ang ganda mo, you're so pretty, ganyan, you're so blooming, ganyan, ganyan. Eh, itong si girl na kinokomentan niya, eh meron ding may asawa. May asawa. Tapos yung asawa, parang ang nangyari, pupunta-punta rin si ito, model actress dun sa Balur, diba?
Sa isa.
So ngayon, pag wala pala itong si girl, si legal wife, gumagawa pala ng ano, eksena itong si model actress.
Legal wife. Eksena.
2, model actress 2.
Oo, di umano, itong si model actress ay bukod dun sa pagiging parang friendship lang of the mag-asawa, di umano, nakita daw sa CCTV mismo na parang nagkemehan.
Tanggalin mo ang di umano.
Dahil talagang nagkemehan.
Parang,
Sila nung lalaki.
Nose ko ang biyay niya.
Yes.
okay.
So ang siste, itong si lalaki, <laughs> the ending, hindi naman siguro siya yung naging cause of hiwalay, baka may iba pang dahilan, naghiwalay na ngayon itong dalawa.
Ah.
Nung naghiwalay to, akala siguro ni girl, siya yung isusunod na magiging jowawit.
Oo. Eh, Richie Rich.
Ending, oo, super richy-rich si Kuya Guy. Eh ang ending si Kuya Guy, hindi ngayon siya yung naging Joes. Iba siguro yung naging Joes.
Na taga-showbiz din.
So kaya hashtag bumantay sa lakay, pero
Ah.
Anganga.
Nga nga.
Pero gago rin yung lalaki, ano? Para patulan niya, no?
Eh aminin naman natin, bukod sa kung halimbawang GAGO, syempre naman, 'di ba?
Oo.
Sabi ng mga guys, eh andyan na yung temptation eh.
Eh, palay na.
Ay, na kahit pa.
Oo. 'Di ba nga kapag ang palay naging bigas, may bumayo.
Eh, dahil...
Teka lang, kasal ba siya dun sa legal wife?
Of course.
Kasal!
Yes, at matindi ang, ay nako, yun na.
Ay, wala.
Yun na. Ang nakakaloka lang dyan, di ba?
Aba ba?
Mga klase yung ano nyo?
Oh, hindi alam niya kasi nga
Alam ko.
Parang blind item mo na yan.
talagang naging ano yun eh.
Oo.
Hindi pa.
Ay, hindi pa.
Ah.
Kasi ito yan eh.
Ano ang clue? Ano ang clue?
Pinakita. Yun na nga ang clue. Model actress na dating very visible, may mga nasalihan din, bukod sa mga teleserye, may mga nasalihan din itong mga pelikula, meron din itong mga naging reality show na sinalihan, at may kapatid din na dati ring kasagsagan nila na model actor naman na pareha sila ngayon na parang medyo tame na yung career.
Pabeshi.
Pabeshi, oo.
Ah. Sino ba may mga ano? Meron ako idea pero ano, 'di ba?
Sino ba yung mga ano? Oo.
Oo.
Nako, 'di ba parang ang eksena na wala na lang sila ng parang bula,
Yung model actor parang
Eh, di nawala.
gano'n.
oo.
Oo. Gagawa natin.
Hindi naman sa ano.
Oh, yun na.
Oo, di ba, Diego?
Ang hirap nun ah.
Correct. Oh, 'di ba? Pero sabihin natin yan, magte-trending na naman, tatag niyo na naman yung mga pangalan.
Mm.
<laughs>
Gigil din ako sa inyo eh.
Pero ang hirap.
<laughs> Charing lang.
Kaya,
Oh, ayan, batiin na po natin Hermes Salon sa University Tower 2 sa Galicia Street, España,
<laughs>
pasito mo.
Manila, Monday to Sunday, 10 a.m. to 9 p.m. Oasis Dental Care, Doc Yeye de la Peña, Tita Nina de la Peña. Maraming maraming salamat sa Premier Drip, Sir Glenn Recto sa Tower 5 ng SM North. At i-check niyo yung social media accounts nila, makikita niyo po bongga doon. Siyempre, ang Beauty Derm, ayan, sa Sabado na po, tama, September 23, nandyan po kami sa SM General Santos with Maja Salvador, Jessie Salvador, Tao Reyes, Darla, Bubay Pipita, E.A. Guzman, Jelay Andres, and yours truly. At sa Sunday po, 4 p.m. or 3 p.m. yung sa Ironheart sa may Ynares, ang motorcade at ang pamini concert ganap doon with the Ironheart cast.
Cash.
Siyempre, gusto ko ring ano, Baba Time Milk Tea, SM North EDSA Annex, 3rd level, SM Manila 2nd level, lower ground floor sa SM San Lazaro, UST Dapitan tapat ng Gate 10, at sa La Salle Leon Ginto Branch, nandyan sa loob ang Yam-O.
Ganda.
Dala ka sa Lunes niyan, ha, para yung kanilang ano,
Ang daming level ha.
Yes,
ha?
Oo.
iba-iba.
Dapat dito 31 level sa Scott.
Oo.
Mm.
Magtitinda dito <laughs> sa 31st floor.
<laughs> Sa birthday niya.
Hindi, adobo ang ano ko, toka ko doon.
Ay, hindi ba yun?
Spicy adobo sa gata ala Jaiho.
Ah, spicy adobo.
Na ang gamit, ang mga ingredients ko dyan, fresh from Morocco.
Ah.
Ito merong ano yun, no? Galing,
Patola naman! Patola!
kalilindol naman dun, ha?
Meron pang fresh from Morocco.
<laughs> May fresh from Morocco.
Fresh from Morocco, tapos segue to Portugal.
Kalilindol lang dun. Ah. Ah.
To ano,
Tama?
Ay, Porto.
no.
Chile.
No, to Zimbabwe.
Ano ba yan?
Ah, kala ko Portugala yan. Si Donita sa dressing room. Yung Morocco naging Morocco.
Huwag ka na magdala. I don't need your adobo.
<laughs> Grabe naman.
Ay!
Ang gamit ko pa naman dito, hindi ba sa salt?
Oh, what?
Himalayan salt.
Ay!
From the Dead Sea.
From the Red Sea. Ay! <laughs>
Ano ba yan?
Ay, next na nga! Ano yan?
Next na nga na. OneNightStand.
OneNightStand?
Ayan na.
Ah, si Rose na to.
Ayan na nga mga kamarites.
Ayan, baka magkaibigan yung dalawang yan, ha?
Hindi
Ay,
Oo, OneNightStand sa kabantay sa
naman.
hindi.
Oo.
lakay.
Yung kanya kasi hindi lang one night.
Oh, ilan night.
Nakailan?
Well, one die.
Gaano kadalas ang minsan?
Yes, yun ang drama niya. Eh, hindi siya nag-win. Oh, anyway, eto din hindi naman nag-win. <laughs> Nag OneNightStand. Ito nga mga kamarites, nakakalorke.
Ayan. Ayan.
Itong girl lalo na itets. Young actor talaga, young actress. As in. Si young actress na nakipag OneNightStand kay young actor. Itong si young actor ay talaga namang sikat. Sikat? Nagkasama sila sa teleserye, pero yung role nila hindi as love team. Okay? Dahil si Bagets, itong si young actress, Bagets pa talaga at the time. Okay?
Ay, alam ko to.
Gaano ka bagets?
Bagets pa.
Parang, ang dating sa akin ng mga blind item mo yung, parang hindi na tumatanda yung mga young actress na yan, ha?
Itong, aba, young actress talaga to. Itong si young actress parang nasa early 20.
Talaga?
Oh, the young actress, si young actor naman, basta sikat to.
Oh. Sobrang bata naman yan.
Si sikat may ka-love team, may jowa.
Ah, inagawa na naman.
Okay? Hindi. Na actress.
Mm. Tuloy, tuloy.
Oh, eto na. Talagang may nakakita na hindi pa iba kay young actress. Na talagang pinurso niya ng todo si aktor.
Young actor.
Si aktor na para maanik, matikman.
Tikman.
So, nagwagi naman si young actress, naka OneNightStand nga.
Sorry.
Pero ang nakakaloka dito kay young actress, alam niyang may girlfriend.
Grabe naman tong actor na to.
At yung girlfriend, nakasama rin nila sa teleserye.
Pero malalaki din, mga lalaki di kailangan sisi kasi ang bibilis nilang
Nangyayari yan, di ba, Jai?
Ate, ate at kuya pa yung tawag niya.
pumatol.
Oh, yun na, hindi ako magbibigay ng sobrang daming clue kasi madali mahulaan yan.
Ay.
Yun.
Hindi ah.
Etong si young actress, eh, medyo may image din ngayon. Perfect, but not this one. Okay?
Portalet girl na naman siguro to.
Hindi siya. Ayun.
Oo, hula ng hula.
101%.
Mm-mm.
Ayun na nga. Parang nakakaloka pag nakita sila ngayon, parang wala lang. Yes. Ang tanong, hindi ko alam kung itong si girlfriend ni aktor,
Hindi na bago yan sa mga ano.
Ay nalaman.
no. So, oh, yung ginawa nitong young actress na to.
Mm. Pero ngayon siyang actress, hindi na siya.
Hindi mawala ni Diego. Hula ka, Diego.
Si young actress ay ano, sikat din ngayon.
Ah?
Yun na.
Oh, ang daming sikat, di ba?
Oh, yun na. Oh, yun lang. So, ano yung gusto kong Hindi siya.
Si Portalet girl ang hula ko eh.
Ako na nagkasabi. Hindi. Lagi niya nang hula niyo eh.
Oo, oo, grabe ka.
Pag young actress. Oh, grabe kayo sa kanya. Oh, anyway, ano, gusto kong ano, batiin na ano, medyo sad kasi yung tatay ni Bianca Lapus, si Dr.
Hindi nga eh.
Ah, nga pala.
Zoilo Lapus ay Nag-pass away na. So, ayan. I think ang labi ay nasa St. Peter, Quezon Ave na Panay.
Oo.
Yan.
Makikiramay po,
So,
Kikiramay po kami.
Tebias.
nakikiramay po kami dito, lahat kami dito sa Marites University. Yun po.
Tsaka kay ano yung nanay ni ano, ni Isabel Aguinaldo.
Ang nanay niya medyo matagal naman na ano, nag-pass away. Ah, pati pala si ano, bali yung grandmother ni Lizzie, ni Aguinaldo.
Nanay. Grandmother ni Lee Aguinaldo. Kaibigan namin na magigasa na rin.
Oo.
Oo, ay namatay na rin po, kailan lang. Yon.
Kikiramay po kami.
Opo, medyo masaya naman. Binabati ko naman ng happy birthday, Teacher Glenna, happy birthday, and Cherry, happy birthday. God bless sa inyong dalawa. Yun lang po. Okay, next!
Okay. TrophyBoy. Ay, naku, exciting to, TrophyBoy.
Oo, TrophyBoy. First part lang to ha. Oo.
Ang dami, ha?
Oo, di ba?
You know that?
Sa isang umpukan, impukan ng mga artista na busy-busy sa pagpo-promote ng kanilang mga respective
Hmm. Ah.
Isa sa nakakita.
projects, parang naintriga si TrophyBoy, itong young, hindi naman siya young actor na, pero actor.
Hmm.
Young actor pa ba siya? Parang.
Hindi ko alam. Malay ko ikaw nagba-blind item.
Oo, parang young actor pa rin siya. Na kasali sa isang pinag-uusapang project na anong umpisa nga, nung tinanggap, nung parang in-offer daw di umano sa kanya, kasi umpukan, kwentuhan ng mga nagkakainan at mga pa-party-party eh, na parang siya yung parang ano, parang siya yung leading man or something ng mga bidang babae ha, hindi lang isa.
Hmm.
But the thing was, during the promo daw po, nung height ng promotion, naging ano na lang siya, alam mo yon, hindi nagsasalita, hindi man lang binibigyan ng pagkakataon na makapag-promote na, yun, nakasali siya, ganyan.
Hmm. <clears throat> Yung mga, Basta present ka dyan.
Basta doon siya. Present ka lang dyan, ginawa lang siyang trophy.
Tayo-mayo ka lang dyan.
Oo, kasi nga yung pelikula nakafocus doon sa mga bidang babae. Diba? O, ngayon, doon sa umpukan, lasang-lasing na yung mga nagkukwentuhan, sabi nila, next time maging maingat na. Mas mabibigay ko lang na clue, galing sa pamilya ng mga artista itong lalaki na ito na,
Kalang.
Si TrophyBoy.
oo, si TrophyBoy. Sino yan? Ano yan? <laughs> Na sinasabi nila na in fairness naman, magaling umarte, may
Sino daw?
Hmm.
gwapo naman, at saka pang leading man ang kanyang, oo.
Sikat?
Medyo may pangalan naman, marami siyang nagagawa mga project sa TV, kaya lang, at saka napaka-aktibo niya ha, pagdating sa mga ibang bagay ha. Kaya lang yung nga pinanghihinayangan kasi di ba, supposedly papagano na sana yung kanya kasikatan eh.
Career.
Leading man kasi isa sa mga magagaling talaga. Pero dito sa sinalihan niyang project parang na-disappoint. Kaya yung doon sa umpukan ng mga kasamahan sa trabaho at mga kapamilya
Trophy boy na lang siya.
Na, parang naging trophy boy na siya.
One of those na lang.
Yan, mahula.
Naging one of those na lang siya.
Hindi ko mahulaan.
Yun ang clue. Galing sa pamilya ng mga kakilala, mga kilala.
Ay, hindi ko alam.
Oh, ayan na! Oo, aking mga kaibigan, Roger Esmer and si Jeric De Los Santos dyan sa Connecticut.
Oo, ayan na, favorite ko.
And of course, si Ate Jackie La Chica at saka si Graciela Bables dyan sa Sydney, Australia. And si Lolita de Dios Katsuki sa Japan.
Then, Diyos Katsuki.
Hello sa'yo.
Oo.
Oh, yun na. Si Ricky, hindi. <laughs> Si Ricky
Hindi.
<laughs>
Mali ka ng hula.
Avena sa LA. Magkikita-kita tayo dyan very soon.
Sino yan?
Oh, Diyos Marina Banggi po sa Induga Boss, Faces and Curve Family, Ideal Vision, Dr. Jessica D. Magandang maganda. Maraming salamat po. Ang Papa Unbearable. Hulaan nyo na. Madaling hulaan.
Hindi ko nga mahulaan eh.
Okay mga Marites, hula-hula na kayo.
Tapos na ba?
Tapos na. Kung ari hindi nakahula.
Oo,
Kaya ganon.
Hindi ko nga
grabe.
Buti pa yung mga, abangan na lang natin mga komento ng ating mga subscribers, mga viewers na ating
nahulaan. O, makihula tayo sa kanila.
Tingin.
sabik na sabik sa Dahu na ang gagaling na nila manghula. So, bahala na kayo mga Marites. Hulaan ninyo kung gusto nyo hanggang buhay pa kayo.
Hoy!
Magbabalik po ang Marites!
Grabe naman!
Ano ba?
Magbabalik ang Marites
Magbabalik po ang University!
Marites University!
University!
Kulit?